Hi guys! Mo din ang pinakakatapusan nga barangay sa lungsod sa Malimuno going to barangay Karihatag. So, kininga dalan, ni ang dalan padulong na no, usab sa lungsod sa mainit. O, ang pinakaunang barangay, mao kining barangay Tagbuyawan, uh, sakop sa lungsod sa mainit. So, kining Karihatag, last barangay na ni sa lungsod sa Malimuno. So, kininga dalan karon guys, simintado na, gwapo na kayang agian, no? from Surigao City to San Francisco and now Awan to Malimno going to Mainit or going to Habunga Agusan del Norte. Ayan, simintado na toll lane. Duha na kalinya mga kaigsunan ang pwede na tong, uh, agian. So kininga dalan mong good, kasagaran gid mo agi hi. Mga mga labas no? mga labas siro mga mangingisda. Labi na mangumpragi sa Malimno dalahon sa mainit or from placer, padulong sa mainit, padulong sa malimuno. This time, dako na kayo ang uh, development din na area mga kaigsunan, gumikan sa budget, gikan sa national government. So kung atong mapansin karon okay. ka unlike ni atong milabay ng mga katuigan, human sa linog, bagyo, uban pa mga kalamidad, ganan ang dalen. I-compare sa unang panahon, nga isa lang kalinya, ang agian. So, na yung mga motor, daghan poy po yung mga four wheels, no, mga dagko na mga sakit na muagi din hi. Labi na nga na well known man ang malimo, no, sa kagwapo sa ilang mga beaches. O, kanang aning karihatag mga kayo suunan, na po ilang sikat diha nga beach na yung mga pakapili ko ang mga cottages sa malimo, no. So, sa mga taga malimo, no, po, o ga anong-awon kung gusto mo ato sa mainit, mao ni ang access road mga kayo suunan, farm to market road. So, abing aming gihapon. Ah hino dili sya dang log atong nakita na walay atong makita nga mga uh, lumot kini nga makadanglog sa dalan, pero of course, hinahinay gihapon sa atong pagbiyahe. Kini nga area sa kahon kay ni sya, guys, kay padulong naman ni sya sa boundary na sa Mainit ug Gamalimuno. So, kung atong makita, hanay gihapon ang dalan pasaka. Uh, going na niya ni sa mainit boundary dia sa unahan mga kaigisunan pinakatumoy na niya ni nga bukid. kini nga bukid doon guys sa karihatag connecting niya sa kanaga uban pa ang mga barangay padulong na sa kampo langit